Ito yung gagamitin natin, soft bait. White. Yan. Pa-high tide pa pala ngayon, mga master. Ngayon lang nagsisimula ang high tide. Sige mga master, update ako mamaya. Soft bait. White. May dala rin akong black, mga master. Ito yung gagamitin natin ngayon. White soft bait. Bali 2 grams yung silicone na bait. Ay, yung soft bait talaga. Yung heads ko is 5 grams. So, 7 grams to. 7 grams to, mga master. Try lang to. Effective kasi to. Pero malaki-laki to. Pang ano to? Pang mamaw. <laughs> Mamaw na barakuda. Yung medyo malalaking kuan din. Talakitok. Mga good size na talakitok. Pag ganito kabigat. Ganda rin, may mata. Yung ano ko, head. Baka nga makadali to. Ganyan yung mga anglers mag-iimbento. Dapat may mga ano tayo. Para-paraan. Huwag lagi pabalik-balik. Para naman masaya. May challenge ba?
Ganda naman lumangoy. Ayos. Yung buntot niya malapad. Pag nakita to ng barakuda, sigurado. Pwede naman to walang snap, pero nilagyan ko lang kasi may dala rin akong lure para palit-palit, madali lang. So na nga. Uy, tiki. Uy. <laughs> Ay. Nanok yung tiki mga master. <laughs> Okay. So, effective talaga to. Tapang talaga yung tiki na yan. Grabe ka predator yan. Kahit nga malalaking lure, mas malaki pa sa kanya. Tinitira niya. Parang cheetah yan ng ano, karagatan. Strike yun ah. Ulit. Tapon tayo ulit. May strike yun. Strike talaga. Elastic na tiki. <clears throat> Hindi masyadong kalayo ah. Sa lubong sa hangin. Oh.
Baka damo lang yan mga master. Hindi talaga. Hindi strike yun. Lakasan nga natin ang tapon. Salubong talaga sa hangin. Mga 2 oras tayo maghahagis ngayon. Alas 5 pa naman. 5 to 7 tayo. Oops! Fish on mga master. Fish on tayo. Ayan. Soft bait. Oops. Na ano na nga, na-unhook na siya. Okay, dyan lang yan. Medyo maliit pa pero dyan na yan. Oops. Huwag makatakas. Bayaan natin tumakas. Ikaw lang ba mag-isa? Wala ka bang kasama? Kadali rin siya, di ba? Yan, nadali niya, oh. Master.
Wala na mga master. Pero may isang oras pa tayo dito mga master. 2 oras tayo maghahagis. Pag medyo may araw na, mainit na. Walang kuda ah. Pag may kuda, sigurado to. Walang paligoy-ligoy. May strike ito. Kahit maliliit na kuda. Kakainin talaga yan. Hindi magdalawang isip yan. Masarap yung sukbit na yan. <clears throat> Mamaya yung itim naman, di ba? Subukan natin yung itim mamaya. Pag may araw na. Dito nga tayo. Oops! Fish on. Yun na nga mga master. May dito talaga. Lipad. Uy. May dito talaga. Lipad. Uy. Natanggal pa. Ih. <laughs> Bakit kasi sinanit-sanit ko pa? Ulit. Baka may kasama yan. Ay. Lumipad. <laughs> Nasubrahan sa ano eh. Pa-hook sit up. Talagang sinisit up natin yan yung hook. Ay, strike ah. Sinisit up natin yung hook niya yan. Kasi soft bait to eh. Hindi treble hook. <clears throat> Strike mga master. Balikan natin. <laughs> Ay, naku po.
Barakuda yun mga master. Maliit. Diba? Okay na yan. Saya na tayo niyan. Pag may mga strike. Napasobra tayo sa hook set up ah. Kaya ayun tuloy, tumilapon siya. Ay naku. Huwag na dyan. Wala na yan. <clears throat>